Good morning, friends. We are prepping for our ride. Today is Sunday and October 8. October 8. So, <clears throat> kababalik ko lang ng Palawan. So, hindi masyado tayo lalayo. At doon tayo pupunta sa Bacungan. Sa Bacungan, sa St. Francis Church. Sisimba lang tayo since today is Sunday. So, kape-kape, mga friends. Okay, let's go, friends. Let's ride out. Liwanag na. Pero hindi naman tayo kalayuan eh, kaya okay lang. Let's go. Okay, ride out na tayo, mga friends. Alright, here we go. Yeah, baba na tayo ng Mount Calvary. Good morning, people. Happy Sunday to all. Okay, ride out na tayo, mga friends. It's a beautiful Sunday morning. Nagbabadya ng init ngayon. Sana naman hindi masyado. But according to the forecast, ay overcast ngayon. Hindi siya mainit. Pero tingnan pa rin natin. Kasi iba na pag pumapadyak ka pataas eh. <laughs> Mainit pa rin eh. Okay. Kaya mamaya ano tayo. Bababa tayo sa Bacungan, tapos papadyak tayo pataas, pabalik. Okay. Pero pupunta rin syempre, papadyak tayo pataas. Dahil summit kasi yung Three Towers. So, yun ang ating pupuntahan. Okay. So, shout out sa lahat ng mga riders natin dyan, lalo na sa Manila, Quezon City. Yung ating mga rider na sila Ina, <clears throat> si Bim, si Jazz, si Chess, Ricky. Yan, mga rider natin dyan. At yung mga rider sa China, si Tolitz, si Lloyd, pagka minsan nagra-ride, yun. At to all ng mga riders na nag-subscribe sa atin. Okay. So, happy Sunday to all my friends. And so, pasyal ulit tayo sa Puertoprincesa. Okay, I will show you the trail. Ko-cover natin ito ng buo para makita nyo yung dinadaanan ko palabas. Okay, so enjoy. Ayan, ito yung malaking, ito yung ilog dito. Hindi, nasapa ito dati. Pinalapad lang ito. Kasi nung Odette, umapaw yan. Kaya ngayon pinalapad siya. Ayan. Ayan, tinagpas yung mga puno dito na wala. Pero ito, meron isang puno dun na maganda ang shade. Parang ano ko dun, talagang buong ano, sakop niya. Mangga yata yun. Ayan, hello, tricycle ni Junjun. Okay. Woo. <clears throat> Ito ang sarap dito eh. Natural trail. Actually, mahaba pa ito. Kung hindi ako liliko doon sa may kanto, diretso yun. Trail pa rin yun. Yung pataas sa likod ko naman, yung pataas doon, trail pa din yun. Mga dinadaanan ng mga motocross, mga nag-enduro. Ayan. <clears throat> The sun is shining. Ito. Woohoo! Magandang araw. Linggo ngayon. Hindi muna tayo lalayo. <clears throat> Pero sunod na ride natin, pasyalan natin yung Acacia Tunnel. Medyo malayo yun. Siguro mga 40, mga 45 kilometers one way. Ayan. Pero ngayon, dito na tayo sa Bacungan. Siguro mga 19 kilometers lang ito. <clears throat> Ito na yung ahon. Ahon ng mga bato. Ayan. Lalaki ng bato dito. Today. Ayan, lalaki ng bato. Para tayong dumadaan sa ilog. Woohoo! Ayan. Okay, 1 kilometer to palabas. Tapos another 2 kilometers. Ano, another 1 kilometer. Papunta dun sa kalsada. Ayan. Paahon na tayo.
Alright. Ahon na tayo. Nakaligtas din tayo sa mga kahol-kahol ng aso. Wala nang hole sa atin ngayon. Oh. Whew. Okay. Palabas na tayo. Yan yung sinasabi ko. Ito yung kanto. Diretso niyan, trail pa rin yan. Ayan. Meron dyan mini falls. Okay. Alright. Ngayon, paligo na tayo. Good morning! Ayan. Ito, another 1 kilometer. So, all in all, we have 2 kilometers na rough road, which is good for mountain biking, di ba? Pero yung mga nagta-tricycle dito, mga sasakyan, nagrereklamo sa daan. <laughs> Kasi daw, lubak-lubak. Pero sa ating mga bikers, ay tuwan-tuwa tayo dyan. Okay. Sabi nga nila, ako lang daw ang tuwan-tuwa dito sa daan dito. <laughs> Pero yung kalahati doon, ano na, sinimento na. Ayun, pinasimento na ng gobyerno. Pero kalahati lang ang inabot ng budget nila. <laughs> Hindi natin alam kung ano issue dito. No? So, okay na rin yan. Kaya lang pag dito maulan, putik to. Nakakaawa yung mga taong ano, naglalakad kung wala kang motor. Kasi dito, wala namang dumadaan na pampasahero na sasakyan. Siyempre. Biyahe ka sarili mo, palabas. <clears throat> Ngayon, kung wala kang motor, lalo ng mga estudyante, lalakad sila. Pag umuulan, putik-putik dyan. Ako, sabaw yan, di mo madaanan yun ng maayos. Ayun. Alright. Ito na yung simentadong parte. <clears throat> Hanggang dun sa kalsada na. Okay, so pa-north tayo ngayon. Sabi ko nga, pa-north. Ang ibig sabihin, walang buhok. So, pa-north tayo.
Yung ating 3 Towers, pupuntahan natin yun. Ahon yun. Kaya, ayun. Handa-handa tayo ng konti. Ayun. So, ito, papalabas na tayo ng main road. Ito yung nagdudugtong sa South, Puerto Princesa South Road, tsaka North Princesa South Road. Dito yung South, dito yung North. Okay? So, itong kalsada dito, wala pa dyan. Pinalaparan nila kasi yan yung shortcut. Shortcut ng mga motorista. Ayun. Magandaan lang dito, maganda ng daan. Okay. Alright, so labas na tayo mga friends. Okay. So nakita nyo na yung ating mini trail. Ayan. Ito na yung main road. Okay, so diretso na yan. Ngayon, doon sa may papunta sa Three Towers, meron din ng trail. Mahaba-haba din yun. Okay, dito na tayo sa tuktok. <sighs> As usual, hingal. Ayan. Overlooking ng Honda Bay. Oh. Hindi na tayo titigil. Doon na tayo sa banga tumigil. Ayan. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayan. Honda Bay yan, dagat na yan. Okay, lulusong na tayo dito sa banga. Let's go, friends. Okay, Lord. Ayan. Oh, free wheel tayo dito. Walang brake. Kaya tulin tayo. Alright. Ingat lang sa balanse. Huwag masyado malikot. Ayan. Alright. Okay, landing na tayo. Sa kanto ang banga. Okay. Ang daming aso. Alright. Okay. <clears throat> Ayan. Okay. Paradahan ng tricycle. Tsaka basketballan. Oh. Miss ko na yung basketball. Okay. So dito na tayo sa banga. Ayan. Kita nyo naman ang banga. Pamitang pamita.
Ayan, may mga siklista, pababa na sila. Mainit na kasi. Ayan, tayo papanik pa lang. Ayan mga friends, nandito tayo na sa Banga. Ayan. Banga. So, ito yung ating stop. Okay, then ngayon papanik na tayo ng bundok. Dahan-dahan to, gradual na panik. Okay, let's go mga friends. Okay.
Malayong ruta nyo ah.
Dito lang po.
Saan?
Sa Bacungan lang.
Ay,
Bababa lang ako, tapos ahon. Doon lang banda sa may palengke doon. Kayo, saan ang punta?
siguro.
<laughs> Sa 3 Towers.
Service lang ito.
Ah, service lang.
Bira itong bato.
Ah, giant yan ah. Ganda yan. Yung mga ibang siklista, pababa na eh. Oh. Yung mga ibang siklista, pababa na sila eh. <laughs> Siguro madaling araw sila nagsimula. Eh, so, saan ang punta niya yan?
Sa aga lang
Sa?
Sa aga.
Ah, okay. Mukhang batak din kayo eh. <laughs> Araw-araw ba kayo nagbabike? Yeah. Okay, diretso lang tayo din eh. Okay, paahon na tayo. Nasa gitna na tayo ng ahon. Siguro elevation, mga kalahati na. At umaahon pa. Okay. Yan. Hingal kabayo na tayo. Yun. Okay. Medyo mataas na tayo. Woo. Hingal nga lang. Pero pagdating sa tuktok, sulit. Okay. Let's go, friends. Yeah. Panik. Yan, opposite direction yan. Dito tayo nang galing. Yan. Yan, paahon sila. Hinay-hinay. Yan pa, may dalawa pa. Panik. Ayan na. Sarap. Calamansi juice, the best juice.
Morning! Woo, mga big bike. Ayun, oh, bangkingan! Yes! Di ba? Woohoo! Yun, oh, di ba? Ang lulupit nila kuya. Diba? Lulupit! Morning! Okay, dito tayo sa Bacungan. Okay, pupuntahan na natin ang St. Francis Church. Okay, pag hindi pa nagsisimula misa, mag-aalmusal na tayo dito. Sana may nagtitindang kape. Ayun. Okay, let's go, let's go, let's go. Alright. Wala pang misa. Tahimik pa ang simbahan. Tingnan natin. Morning po. Anong oras po ang misa? 8? Ah, salamat po. 8. Anong oras na ba?
Abot pa po kayo.
Abot pa. Thank you po. Yan. San Francisco ng Assisi.
Dami na nila. Dami daw nila doon.
Na banal na pakikinabang. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo, manaog nawa at malagi sa inyo magpasawalang hanggan. Tagas ng pag-alis at kapayapaan at pag-ibig ni Kristo.
Salamat sa Diyos. Yun, tapos na ang mass. At balik na tayo. Pero bago yan, mag-almusal muna tayo dyan. Hanap tayo ng almusalan. Okay, let's go. Hanap tayo ng kapihan. Mag-almusal muna tayo. Tapos ahon na tayo dyan sa Bacungan. Ano lang to, 17 kilometers. So, okay na rin. Sa ngayon, hanap tayo ng kapihan dito. Ayan, kain muna tayo. Kape at noodles. Okay, let's eat.
Grabe ang tao bukas. Kakain ka, nandito ka.
Okay, let's go. At tayo babalik na sa Kabihasnan. Alright. <clears throat> Okay, panik ulit tayo sa Three Towers. So, mahaba-habang ahonan to. <clears throat> Siguro mga 4 kilometers na ahon. Ayan, mahaba-habang ahonan. So, dandahan na natin ito. At dadaan tayo doon sa may aquarium. Bibili tayo ng ano. Bibili tayo ng accessory for the aquarium. Okay? Let's go, friends. Nakababa na tayo ng bundok. Okay. So, ayan.
Punta na tayo sa patag. Konti na lang. Ahon pa po konti. Uy, ahon tayo dun. Okay. Okay, nandito tayo ngayon sa bike shop to.
Sa'yo, sir?
Bibili tayo ng post clamp.
Iwan ako dito ah.
Yan.
Geweng!
Po, meron.
Is it boss? Oo, hindi. Sit lang. Wait lang pala. Ito po. Ano kulay, sir?
Magkano? May black ka? Red? Pwede rin naman na red. Pwede rin na red.
Wala. Wala yung
Okay.
Po?
Magkano to?
Cross mark daw, kuya.
Ha?
Cross mark.
Magkano?
Sa 120, sir.
20.
Face lang to.
Yan, breeding ng mga guppy, saka molly. Ito yung Lance to, no?
Opo.
Lance Aquarium. Yan, nakita ko lang to sa Google Map. Dami nilang binibreed dito. Yan, mga container dito. Yan. Ayun pa yung mga yan. Yan. Ang pangalan mo?
Lance po.
Ha? Ay, ikaw pala si Lance.
Lance.
Ah, kaya pala Lance Aquarium. Yan si Lance. Ito ang kanyang mga breeding, ano. Ito mga ito. Sino nagturo sa inyo mag-breed ng mga ganito?
May pinapanood lang po sa may YouTube po.
Ah, sa YouTube. Ayos ah. Okay. Siyam. Andun na ba?
Opo.
Okay, siyam na. Okay. Dalawa na lang. Ayan si Lance. Sa kanya tong aquarium na to. Galing niya mag-breed ng mga isda. Eh, pag meron ka pang ano, pupunta ako dito ha.
Opo.
Pag meron ka pang. Yun.
Ito na.
Salamat, Lance. Thank you.
Thank you.
Meron ka pa isang plastic para hindi maputol.
Ah, plus. Ah.
Yun, si Lance, yung bata. Local breeder dito sa Siksikan. Nagbe-breed siya ng mga red molly, black molly, tsaka yung fancy guppy. Dami yung ano. Tapos nakita natin yung mga containers niya, di ba?
Okay. So nakita natin yung mga containers niya kung paano niya binibreed yung mga isda. So, ayun. Akalain mo bata pala yung may aquarium. So, let's go na mga friends. Bumili lang ako. Ang bibili ko lang dapat talaga yung halaman sa aquarium. Naghanap ako dun sa highway, wala, sarado. Tapos hinanap sa Google Map ito, Lance Aquarium. Dito ako dinala. <laughs> Nakakatuwa, bata pala yung breeder. Sipag, galing. Yun, dito na tayo sa <clears throat> Purok Calvary, pauwi. Dito na tayo sa trail. Alas 12 na. Inabot tayo na alas 12. Dami nating stopover. Okay, konting padyak na lang to. Alright. Yun, nandito na tayo sa Mount Calvary. Balik na tayo. Sabi ng forecast, overcast. Tingnan mo, ang tindi ng araw. No? Hindi ko alam kung napagod ako dahil sa padyak o dahil sa init. Pero siguro sa padyak din kasi tagal kong hindi nagbike. Pero sa init din kasi grabe init. <sighs> Parang uhaw na uhaw ako lagi. Ang kaiinom ko lang pero parang uhaw pa rin. No? So ayun. So napuntahan natin yung St. Francis. Yan, ang dami nating side trip. Hinanap natin yung pinuntahan natin AV Aquarium. Pero yung AV Aquarium sarado. So naghanap tayo ng ibang aquarium. Umikot tayo. Punta tayo ng city. Ngayon, tinuro ako doon sa Siksikan. Dito malapit lang yun. Kaya lang doon pala sa lublob, sa liblib. Hindi sa loob-looban, hindi lublob. Liblib. Ang nakakatuwa lang doon, Lance Aquarium. Tapos yung bata pala, yung kausap ko kanina, yun ang may-ari nung siya nagbe-breed ng mga isda doon. So parang mga bata, 12 years old, nagbe-breed na, kumikita siya ng, hindi naman malaki pero kumikita siya, di ba? Very good. No? So bumili ako ng <clears throat> fancy guppy, tsaka molly, yung orange. No, sabi ko kung meron siyang swordtail, wala daw silang swordtail. So yun ang mga binibreed niya doon. Black molly, orange molly, tsaka fancy guppy. Ang dami niyang ano doon, ang dami niyang mga container na nilalagyan ng mga ano, sinasalinan. Pag nanganak na, ililipat niya. No? Dali lang daw magparami. Ang nakakatuwa doon, very natural kasi wala na oxygen, oxygen pa yung kanyang container. Styrofoam lang. Pero nabubuhay yung mga isda. Oh. Ayun. So, hanggang dito na lang mga friends. At tayo ay napagod. Ay, pagod ako. <clears throat> Hindi ko alam kung ilang kilometers tayo. Parang nakalayo din tayo ng konti. Tingnan ko lang ha.
Okay, ilang kilometers ang tinakbo natin? Okay. Sabi dito, tayo ay naka 50 kilometers. Kikita ba? Yan, 50 kilometers ang natakbo natin. Ha? Paikot-ikot lang yan. <laughs> So actually sa city lang tayo umikot. Doon sa Bacungan, ahon, ahon doon eh. Lulusong ka, ahon ka. Ayun, no? Tapos dito sa city, paikot-ikot lang. Ayun. So kailangan ko siguro mag-hydrate. So papanik na ako para makainom tayo ng malamig na tubig. Eh, wag ako na malamig. Basta tubig. Okay, so that's it mga friends. Sa susunod na vlog, siguro lalayo na tayo. Medyo na-stretch na natin ng konti yung legs natin. Siguro kaya na natin lumayo. Okay, so this is Master D214 nagsasabing, I shall return mga friends. Adios amigo. Bye bye.